Magba-vacuum tayo, guys. Wala si amo. Mag-vacuum tayo ng mga unan. Ay, wala nang amoy, guys. Wala nang amoy, guys. Ba-vacuum natin para ma-suck niya yung ano, yung dumi at saka yung alikabok ba, guys, na pumapasok. Tapos yung oil, nakukuha niya yan. Kaya maganda pagka may ganito ka na pang vacuum sa mga gamit. Steam pala, steam. Wala.
Kala ko wala lang siya.
Hindi pala vacuum, steam pala, steam. Steam. Asan na nga yung dalawa na?
Ito, gagamitin nila to? Unan nila.
Oo.
Wala na.
Wala. Ito lang naman.
Ang baho na amoy na. Nagtip ko na tagtag.
Papakita ko sa inyo yung kung gaano kadumi. Pag na-steam kasi natin yung mga unan, mga ganito, pati yung foam ng higaan, i-steam mo guys, diba? Parang naglalabas yung mantika-mantika niya. Malinis. Tapos pagkatapos mo siya na-steam, hawakan mo ganun, malambot. Ayan siya, oh, parang talagang alam mo na malinis siya kasi pag ganun mo, ang dulas. Pero ito, ulitin ko pa to, dalawang beses ko siyang i-steam para talagang matanggal yung ano niya. Shit. Ayan, kita mo, oh, madulas siya, maganda gamitin. So, gagawin ko, tanggalin ko tong pinag-steaman ko. So, ayan guys. <laughs> Hindi siya gaano, hindi makita kasi yung dumi ng ano. Ayan, kasi lagi ko itong nai-steam. So, ipapakita ko sa inyo. So, ayan guys. Magsisimula ako sa pangalawang steam. So, i-steam ko siya ulit ng pangalawa. At ipapakita ko sa inyo kung madumi o gaano siya kadumi ulit. Pero kanina kasi okay na yun. Kanina kasi nakatanggal na, vacuum na natin. Ano na. Kumbaga yung oil-oil ng ano ba, ng tata. Mga na, yung iba kasi gumagamit ng lotion, gumagamit tayo ng lotion. Eh, syempre pagka kahit naligo tayo, may oil-oil din naman tayo. Kaya pagka naghiga na tayo sa unan natin, yung oil napupunta doon. Kaya pag i-steam mo siya, nasasak siya. So yung dumi na pumapasok dun sa loob ng unan, natatanggal.
So, ito, pangalawang steam na to guys. Tapos, papakita ko ulit sa inyo kung gaano, kung madumi pa rin talaga siya. Pero mas maganda yung unang steamer na ginagamit ko. Ito hindi gaano ano. Wala ang mga madam. Wala ang boss, kaya nag-i-steam ako ng unan. May vacation sila ng 3 days para pagdating nila. Tapos ito mamaya ipapainit ko din. Ayan, sa mga gilid-gilid, steam natin. Ayan. Gumagalaw yung unan niya. At least 1 minute mong gawin na ganito guys, okay na. Pag lagi-lagi kasi na-steam, hindi na siya gaano madumi. Ito. Hindi pa kasi malambot, kaya kailangan ginagawa.
Mangalay lang yung kamay. <laughs> Dalawa na lang ang natira. Sa inyo. Mangalay lang yung kamay. Ayan, oh. Madulas siya. So, ayan. Tapos na, guys. So, ipapakita yung steamer. So, tanggalin natin.
Tapos, ayan. So, papakita ko sa inyo kung gaano siya ka. Ayan. So, at least wala na siya gaanong. Ayan guys, oh. Wala na siya gaanong, hindi na siya